Overshadowed. Para sa akin, in my own experience. Kasi tuwing hawak ko yung trophy na to, sobrang saya ko pa rin and I'm so honored. Ang bigat-bigat <laughs> ng trophy. So siguro kung anong isipin ng iba, parang hindi na rin important sa akin. Basta ano, meron tayong na-achieve na ngayon yung sa FAMAS. And uh, at the end of the day, ay yung na-recognize lang yun ng ginawa natin sa Pieta. Uh, ang saya-saya ko na. And actually, yun, kinuwento ko na rin before, uh, that night, ayun, kasama ko ito matulog. Ginawa kong unan tong trophy. <laughs> Actually, hindi ako nakatulog sa sobrang saya. So siguro yung ano, yung ibang issues, parang hindi naman siya naka-affect sa akin kasi in terms of happiness, in terms of feeling proud, in terms of feeling of accomplishment and meaning, parang ako sobrang hanggang ngayon medyo high pa rin ako <laughs> dun sa pagkakapanalo natin. And ayun, magkakasama naman tayo ngayon kaya I'm, I'm, I'm just happy to bring this trophy uh, to people na who ano I want to share it with and kasama kayo doon.
Ah, hindi ka ba parang uh, na-disappoint na hindi, syempre, um, during the time na i- is- uh, pinasok mo ito so, sa Metro Manila Film Festival, parang I'm sure, um, in the same manner sa maraming supporters mo, maraming naniniwala sa iyo na hindi ito na nakapasok man lang sa M M F F considering na napaka, napakaganda ng pelikula.
Ayun, I'll be honest, nasaktan ako nung hindi ito nakapasok sa Film Fest. Kasi I believe in this movie and many other people believe in this movie. And yung ibang kakaunti pa lang po kasi nakakapanood nito kasi uh, konti lang screenings namin last year. Lahat sila, ang tanong nila, uy, ba't hindi ito nakapasok sa M M F F? So, to answer your question, masakit po, pero that's ano eh, kasi accepted na natin yung fact that ano eh, it's if not impossible, it's very, very hard to enter, uh, to be included in the M M F F. And uh, para akong dumaan talaga sa butas ng karayom. And uh, total, I have had my share of M M F F films. Eh, yung mga bridal shower, Banal, di ba, Morgs? Uh, Tagpuan, di ba? So, ganun talaga. Minsan you make it, minsan you don't. Pero I'll never deny the fact na ano, na nasasayangan ako na hindi to naka, ano, kasi hindi to nakapasok sa M M F F.
How about the upcoming uh, fiftieth anniversary ng Metro Manila Film Festival? Any plans?
Uh, this year, uh, we have no plans. I have no plans to join the M M F F kasi uh, full focus na po ako sa, ano, sa public service.
Malapit na election. Okay, lastly, anong tatakbuhan mo sa darating na eleksyon?
Uh, siguro po, for now, uh, there's nothing final yet until we file. Pero for now, uh, my brother is doing a very, very good job as congressman. And aminin ko sa inyo, mas magaling siyang congressman kaysa sa akin. <laughs> So we'll let him ano muna excel and let the people decide. Tapos, uh, status quo. My brother will run for congressman, I will run for councilor. Kasi, Tita Aster, ano eh, ang na-enjoy ko na rin, actually, si Nay Lolit din nagsabi, enjoy mo muna tong pahinga mo. Parang pahinga mo to. Tingnan niyo po, simula po nung naging konsehal ako ulit, Ah, nakapag-aral ako. I'm pursuing my P H D now sa U P, Urban and Regional Planning. Tapos, ah, nakapagtayo po ako ng mga negosyo. Pagkatapos, nabuntis ko yung misis ko. <laughs> Nagkaanak kami, <laughs> apat na anak ko. Tapos marami akong time sa family ko. Nakagawa ako ng Pieta with Nora Aunor, Gina, Gina Alajar, and Jaclyn Jose. Tapos nanalo pa tayo ng FAMAS. So, parang ang sarap po ulit makagawa ng mga bagay na hindi ko nagagawa before. And uh, napaka-productive naman itong time ko as councilor and I'm enjoying it.
Congratulations.